Bibitawan ko habang maaga, wala pang tao para po makapag-exercise sila dito. Iyan.
Yan o.
Ayan.
Yan o. Uy.
Exercise, yan, umaga. Yan, ayun, ayan, ayan, ayan.
Ayun, ayun.
Ayan. Hoy, dito kayo. Good morning, good morning.
Uy.
Yan, ha. Dito, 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 dito. Dito, dito, dito.
Yan o.
Oo, oh, oh. Na ano po, na pinagupit ko na.
<laughs>
Opo. Ang ganda ito, yung iba ito. Kasi hindi ko pwede pagsabayin eh. Pag, pag pinagsabay mo, mag-aaway. Ito po, binigay lang sa akin yan. Saka ito, binigay. Ayan, uh, ayan, tinitingnan niyo, mag-exercise. Uh, para may bunga yung ano. Ayan. Dito, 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 dito. Dito. Dito, dito. Hey. Walang manok doon.
Wala naman po.
Kainin niyo.
Papapakin niya.
Good morning, good morning.
<laughs>
Good morning, good morning.
Mana mana?
Morning, morning.
Buka.
Ah,
Mana?
aga mo ah. Ang aga mo.
Buka.
Taga, taga na ko rin ka, taga saan ka?
Buka, buka ke?
Ako yan. Taga San Vicente, Santo Tomas kami po, idol.
Ah, kalapi mo, kalapi mo.
O yan, natin po yung Jomar yan.
Ah, kumusta ka na?
Buka.
Jomar.
Sa talapia.
Wah.
Jomar Dizon.
Wala kayo talapia mo. Talapia. Gusto mo talapia?
Ayo. Baru.
O yan po yung
Oh.
Ayo.
<laughs>
Ayo.
idol.
Ayo.
Ah, ano?
Kakao.
Shout out.
Ano, shout out, shout out, shout out.
Shout out, eh, shout out mo yan ako ni idol, di ba?
Ah, shout out, shout out. Tama, ano nagyo?
Kakao.
Palabel.
Ayo.
Ayan ah.
Idol.
Mana ayo.
Nang ano lang yun, Jomar po ako.
Good morning, good morning.
Jomar Dizon.
Ito po, vlogger din ito. Pag-i-follow po rin nyo, tignan nyo ang vlog nila. Ano po yung vlog nyo, ate?
Marilu Tuason
Joma.
Ha?
Dizon. Marilu Tuason Dizon.
Marilu Tuason Dizon.
Okay.
Yan po, follow nyo po para dumami ang kanyang follower. Tignan nyo po ang vlog nila, nakakatuwa, na masisiyahan ka. Yan po ang nanay niya. Sino talaga nagba-vlog?
Special child po siya. Ako, opo, mama niya.
Ay, kayo talaga.
Dua, bukan lele, mak mak, ini,
Ah, ah, ah.
Ah, reta po anong unity sunod lo.
bukan.
Oh, oh, sige, sige, sige.
Ring unity team.
Idol, kamusta ka po?
Di ba menjali ka pang grocery na pon?
Oh, ito po.
Eh, mamburing pamye.
Apa apa apa? Ekem, baru baru,
Meron din po
Ah.
ekem.
akong uh, tiyuhin na yung buso ng tatay ko ganito.
Ay, special child yan.
Apa, uh, swerte yan, swerte. Na, number one, swerte po yan, ganyan.
<laughs>
Basta't mamahalin mo lang, huwag mong papabayaan. At uh, kaso malakas kumain yung mga ganyan, no?
Mm, kasi kanya pong mga. <laughs>
Kaya tignan niyo naman ang tiyan niya. Ilang talapia ang pwede mong kaubusin mo yan? Lima!
Buru, butang, butang, butang.
Mapulo! Puro!
Buro.
Ibu bala.
Wow, wow, rerente.
Ito.
Ito, ah, ito, oh.
Ay, ito ka no. <laughs>
Ito, sige. Lahat na gusto mo, pwede.
Ayun, go.
Lahat, lahat. Ayan.
Mangang ka kena?
Kain ka dyan.
Na?
Wah, ka.
Wow. <laughs>
Maganda.
Ibi, ibi.
Ha? Ano raw?
Wow, T V?
Ibi, bala.
Ay, ta, yun, yun daw pong malaki yung bahay.
Ano raw?
Nakikita niya.
Ah, yun doon, yun doon.
<laughs>
Sa bahay ko yun. Dito sa farm.
Oh. Ate, iyo ka rin.
<coughs> Marunong kang bumangwit.
Eh, di alayo, Kenny.
Mamingwit.
Oh.
Ah, mamingwit ka. Marunong lahat, lahat na makuha mong ito sa'yo.
Ah, oh, ita, ita, maming. Ha?
Oh, dadalhin mo.
Oh, ito?
Pamimigay mo sa kapitbahay mo, ano?
Oh.
O, sige.
<laughs> Opo, amo.
Opo. Awat.
<laughs> Amat!
Opo.
Oh!
Opo, mama.
One, hey guys.
Ah, ah, galing yung bata.
Magaling yan talaga, Jomar.
Eh, gusto mo papistiso natin ipin mo?
Salamat po, Idol.
Oh, iyo
Ha?
<laughs> Alya po, tatako yan po ka nung magpapatanggal.
po. Ay takot. Hmm.
Ali, tapang.
Takot, ano, kakanya. <laughs>
Tapang. <laughs> Good morning, good morning.
Matapang ka kano, ne. Buri na.
Mga idol, mag, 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 magalaw. Ay, ay. Amag, amag, natumba yun, oh. Maraming nakuha yan. Magkaganyan. Ayan. Ah, ang dami.
Ayan oh.
Ang dami, dami. Ang dami. Ah, gurami, yellow. Ay, gu- ang dami nila.
Ayan oh. Ang dami oh.
Kunin mo, Rudy. Abutin mo, abutin mo to. Yung mga ano dito, malal, mano. Yung kabila, yung kabila. Ano?
Ito pa.
Abutin mo, abutin mo. Oh, oh, no.
Uy!
<laughs> Ay, ikaw naman. Ari, ari. Ikaw naman, ikaw, ikaw naman. Marami yan, marami yan. Marami yan kasi nakatumba eh. Natumba nila. Ang dami, oh. Gurami. Ah, yan sabi ko na. Ay, ang dami. Ah, may namatay na ata. May namatay na. Ayan, oh. Maghapon eh. Ay, may, may yellow, oh. Ang dami. Good morning, good morning. Ay, ayan mga idol. Oh. Ayan, oh. Ay, ang dami. Pinalagyan ko po kasi ng uh, pain ngayon, ano, feeds. Dati po kasi nilagay nila, ano, yung darak lang, ano. Ang dami. Yung siya naman. Yan, mamaya, iiyaw natin yan. Malaki na po yung tubig dyan, eh. Ito yung fish pond ko, yan. Tilapia naman po dito. Dito, ano po to, ligaw eh. Puro maganda ang tubig, oh. No? Ang dami, oh. Oh, yan. Ang dami nila. Tudi, ah, madami. Mahal ng gurami. Eh, lalo, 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 tanda. Dali, kuno na lalo. Ayan, oh, lalo, oh. Ayan, oh. Maaga. Ang dami lamok, Rudy. Ayan, oh. Ang dami mga idol yan. Ah, na, muntik, muntik ng isang timba. Ah, ayan, oh. Yung pandun, kunin natin. Tingnan natin. Ito po, madami, oh. Yan, yellow, gurami. Good morning, good morning. Yan, oh. Oh, ba, ayan, baka bagong gawa yan, eh, no? Oh, yun, oh. Oh, yung isang gurami. Nakaisa naman yung banda rin. Malayo na kami doon, eh. Doon sa banda ron, malapit kasi pa sa ano yan.
Nakaisa na marodi. Yan, dami na, ano. Ito yung mga manok ko, yan. Ang mahal ng manok ngayon. Ganda po rito. Ito, meron pa dito. Yan, oh. Ayan. Yan, oh. Banda ron, meron pa yan. Marami yan nagawa. Ito po sa akin din yan. Walang buhos, butaw po yan. Napagod po ako. Yung mga upuan dito sa amin, ganito, nakasabit sa ano, para po sa mangga, para po hindi man. Ito po yung kay Jeffrey. Yan ang luwang. Harvester na po yan, mga idol. Kaso malalim lang ang tubig. Good morning, good morning. Ano, ayan, oh. Ay, buhatin mo. Buhatin mo. Buhatin mo. Buhatin mo.
Laki mo guys,
Oh, ano mo? Oh, yan, oh. Laki. Oh, laki. Laki. Ah, wow, wow. Ang ganda. Oh, yan, yan, yan. Oh, oh. Tatakot, tatakot. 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 Tatakot, tatakot, tatakot. Tatakot. Tatakot, na. Ang laki. Good morning, good morning. Ako po yung ano, yung kumakain ako sa mga ano. Ito, masarap po ito. Lutong toyong ano, lutong toyong, lutong toyong tuyo. Yun, saka may patatas na may kamatis. Native mga idol. Native naman. Dalawang native po yan. Mga dilaw-dilaw. Saka yung ano, yung fresh ah, mga, bat, mga dumulaga pa to kasi yung ano ito, yung mga mga native na manok ito. Ayun eh. Ayun. Oh. Mabilisan lang yan mga idol. Tatanggalin lang natin. Itong ano ito, yung pinakapuwit niya. Para hindi maano yung dumi. Yan. Mabilisan lang yan. Tsaka natin hilahin para makuha yung kanyang buksi. Buksi ba ang tawag doon? Yan o, yung buksi niya. Wala pang ganong kinain dahil umaga eh. Ito po yung pinakabuksi niya. Good morning, good morning. Kuno natin toyo mga idol. Lagyan natin ng toyo. Kamatis at saka luya. Luya. Sibuyas. Yan. Sibuyas. Saka bawang. Yan, bawang na marami. Laurel. Yan. Ito po yung lutong pisong native. Lagyan natin ng itlog na dalawa dilaw. Yan. Lutong toyong piso. Native na manok mga idol. Yan.
Bango niya. Ito mga idol, oh. Bango. Tignan mo. Hello. Oh. Ayan, native na manok mga idol. Babaunin namin yan, oh. May legs, oh. Oh, yun, oh. May legs. Ayan, oh. Bango niya, oh. Ayan, may ulo. Ayan, lutong piso po yan, lutong piso. Wala siyang tomato sauce, kamatis lang. Yan, oh. At ano, may kasamang itlog na dalawa dilaw, mga idol. Ang bango niya. Sobrang bango niya. Titira natin si Karen. May iwan dito si Karen, may balon-balunan pa yan. No? Paborito ni Ray Romeo po yan, balon-balunan, yan legs. Eh. Ayan, no? Puwit na lang ang tira natin kay Karen, ano? Ayan, no? Bango. Ayan, no? Ayan, may kasamang ulo. Ayan, may kasamang, ayan, balon-balunan, no? Ang bango niya. Lagyan natin ng sabaw. Mas masarap ito kaysa sa kakain ka sa ano, restaurant, ano, Romeo? Mm. Good morning, good morning. Ayan, no?
Ang sarap-sarap nito. Kahit na ayaw mo kumain, hindi ka pwede hindi kumain, no?
Tilapia, ayan. Oo, oh, Karen.
Talagang uh, namiss niya yung bagong lutong tilapia.
Sili. Siling demonyo ito.
Ay, ay, natin yung kain.
Oo, mga niya talaga yun eh.
<laughs> Ah, sili.
Oh, ganito lang talaga ang pangalan nito.
Oh.
Ayan, sili.
Talong.
Talong, at saka itlog.
Kela, galing sa resort.
Kain na pa. Kumain, may, kumain naman yung mga tao doon.
Opo.
Alis po kami.
Kaso, paalis kami, maliligo pa ako.
May pupunta lang po kami. Happy Sunday, everyone!
Ito,
Yeah.
hmm, sarap.
Nalaika ako eh.
Tama. Ayun.
Hmm.
Ah, ito ka, ayan, bigyan mo. Yung pala, bigyan mo pa ako. Sabi. Ano mo si pare ko? Nakapagluto na ako pare, nakapagsaing na ako, ano? Kakain na lang kayo.
Ako talaga hindi ko kain gano'n.
O, bilis yan, nagluluto pa akong toyo.
Sandali na ang pagluto. Bilib talaga ako kay Idol.
Luto pang toyo native.
Kapapasok ko lang sa kwarto ngayon. Nagbihis lang ako ngayon, luto na.
Kinain, ano?
Paano ka di tataba, no, mare ko?
Mm-hmm.
Eh, nagtatanong, ba't daw uh, ako yung nagsiservisyo? Lahi po namin yan, pati tatay ko, lolo ko, lolo ko, kapatid ko, gano'n kami.
Kapag mahal po si Idol.
Gusto namin kami yung nagsiserve. Kahit na po sa mga tauhan ko, tsaka ano. Bigyan mo sa akin, kunin mo sa akin.
Pare, up na pa tayo.
Sarap ng talasang bagong sarito.
Mm-hmm. Hindi mo kaya rin kay fresh.
No? May ibang lasa. O mag nagbaon ako ng native na manok. Hmm, toyo.
Hindi pa niya itong dalang sarap mo kamatis ha.
Hindi ako makapag-double.
Ito mga subong malaki mga idol. Ay, nga.
Good morning. Good morning.
Kab na. No,
Okay lang.